Yan, dadalhin namin to sa Maynila. Oo, ngayon naka-prepare yan sa tatay ko. Yan, oh, tatay. Yan, prepare niya kasi paalis na kami ng Maynila yan dala namin. Tatay, buksan mo muna.
Pag nandoon na kayo, isa, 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 isahin gan, ninyo ganyan.
Ayan. Ayan. Ayan, oh.
Tapos i-picture, maiinggit yan si Merit yan na buhay pa.
Diba? Taba, oh. Taba, oh. Ayan. Meron pa kasama nito. To. Kasama pa to. Galing ng Samar. Galing ng Gamay. Yan.
Yan eh.
Yan, si tatay. Nakala, nakaano yung tatay, video.
Yung sound.
Video la, video.
Ah.
Ayan.
Hindi yan mamatay?
Di yan, buhay yan. Ayan. Ayan. Yung mga bata na makukulit.
Ang maiinggit si Mary Jane, pag nandoon na, dito ilalagay halimbawa, tapos picture mga buhay, kasi yung dala nila, namatay.
Ah, may inggit si Mary Jane yan kasi yung dala nila,
Itsura mo kami?
yung sa kanila nasayang.
Bakit?
Yan. Iwan ko kay, iwan ko kay Inday Mary Jane kung, oh, nasira daw yata eh.
Namatay?
Dapat pala, ganito pagdala nila, ganito. oh. Yan. Oo. Yan.
Arog na akniyan,
Ito, oh, kasama.
ako pinabayaan.
Yan.
Bisan sa kadaman, ipapakaaluhan.
Oh, may ito pa, oh, meron pa, oh. Ayan, ah.
Taman,
Yan pa.
Ayan pa, may pudpud pa kaming dala.
Ay, may tabliya, nanay.
Pudpud tawag nito, pudpud, oh, pudpud.
May tabliya doon. 100 ang sa kabalo.
Nanda. Kay gusto yung sampurado ng tabliya.
Ayan. Yan yung dala namin. Yan naman si nanay, yan, nagpre-prepare ng mga dadalhin namin pabalik ng Manila. Yan love na love naming nanay yan, oh. Kaso hindi makita. Yan.
Sino nagka-istorya?
Yan. Video.
Ha?
Video.
Oh? Sino man nagkakaistorya?
Oh, ayan naman yung asawa ko si Ibit. Oh, yan.
Sino man nagkakaistorya?
Video.
Kay video video.
Video kay ipupos, nanay.
Ba't anong nangyari?
Bakit? Ronron! Ano yan? Halika dito!
Mawara sa bawbaw sining kalibutan Kami nga.